Hi guys! Welcome sa aming walang kwentang vlog! Sa araw na ito ay naisipan naming maglakad-lakad muna. Naisipan naming pumunta sa pinakamalapit na park sa amin. Yun ang Yokoyama Park. Siguro mga 33 minutes din kung lalakarin namin. Ito ang view papunta roon. Medyo madilim na rin nung lumabas kami ng bahay. Siguro 5 p.m. na nung lumabas kami. Medyo matarik ang daan kaya hingal na hingal na kami. Wala pa kami sa park pero hingal na hingal na. Heto nga't nakarating na kami sa park. In fairness naman sa kanila, may pailaw-ilaw pa sila. Napakalawak ng park na ito. Meron sila ditong soccer field, baseball field, at ewan ko kung ano pang meron dito sa loob na ito. Marami ring tao dito sa loob. Merong mga nakatambay, merong mga naggagala kasama ang kanilang mga aso, at meron ding pamilya na nagbabanding dito sa loob. Habang naglalakad kami, ay meron kaming nakitang swing dito. Kaya eto nga sinubukan namin, tuwang-tuwa kami para kaming bumalik sa pagkabata. Nakakatuwa dito, nakaka-relax. Diba ang saya? Pagkatapos nga ay naisipan ng maglaro ng basketball ng asawa ko. Yun talaga yung pinunta niya rito. Medyo matagal na rin daw kasi siya nakapaglaro ng basketball kaya tuwang-tuwa siya. Yan nga at may dala pa siyang bola. Sa tagal niyang di nakapaglaro ng basketball, ayan, puro sablay. Sunod naman ay sinubukan ko din maglaro o di ba pasikat, di naman talaga marunong magbasketball. Yan nga't sumubok pa ulit. Oh, tuwang-tuwa pa nga nung nakashoot. Ngayon naman ay nag 1v1 kami ng asawa ko. Alam mo talaga marunong mag-basketball.
Ano naman, bantay. Uy!
Hey! Okay. Ikaw naman.
Pagkatapos nga nun ay napagod ako, hingal na hingal ako at uhaw na uhaw. Kaya pumunta ako sa malapit na vending machine para pumili ng maiinom. Buti na lang maraming vending machine dito kaya mabilis sa makakabili ng maiinom. Ayan, tamang inom lang muna ako dito sa Gedli. Pagod na pagod ako at hingal na hingal. Ang asawa ko naman di pa rin napapagod. Laro pa rin ng laro. Sinulit na niya yung basketball court.
Para sa'yo.
Eto nga at napasikat pa nga sa akin.
Wow! <laughs> Galing!
Para kay Katkat.
Oh, sige. Oink.
Para kay Sophia.
Okay.
Nung napagod na siyang maglaro, ay naisipan na naming maglakad-lakad ulit. At ito nga nakita namin itong soccer field. Mayroong mga nagtitraining, mayroong mga naglalaro ng mga bata. Napakalawak pala talaga ng park na ito. Sa gilid nga namin ay merong stadium. Ito na mga asawa ko, naisipan pang mag-jogging. Ayan tuloy, napagod siya. Dito ay may nakita kaming gym sa loob at maraming nag-gym. Dito naman ay may swimming pool. Pagkatapos naming malibot ang buong park ay naisipan na naming umuwi. Hanggang dito na lang muna ang aming walang kwentang vlog. Salamat sa panonood. Thank you!